Si Jackie. At eto na nga yung part two ng ating mini vlog nung nakaraan mga idol. Kung nabusog kayo nung nakaraan sa aking vlog, baka dito umpisa pa lang eh madighay ka na. Papakita ko sa inyo yung mga nagagandahang muse dito sa Colinas. Iba rin talaga ganda ng mga Bulakenya eh, no? Kaya ayan, kusang nagsusum na naman yung camera natin. Shoutout nga pala sa lahat ng muse dito ah. Kahit na inaantok yung kaibigan kong si Jackie at si Amboy eh, tinapos pa rin talaga nila yung opening. So ayan, balik kakagaling ko lang ng P S five boy nito. Diretso naman tayo dito sa may Colinas para umattend ng opening. Masyado nga kami excited kaya wala pang tao pagdating namin. Buti na lang dumating na tong muse namin kaya nawala yung antok ni Jackie at saka ni Amboy. Pero ako talagang antok na antok pa rin. Ito nga pala yung jersey namin sa Empire Fitness. Nandito nga rin pala si Buki Tobias mga idol. Kasi kasali rin ng Team A J L dito. Pero sa Fortis Open League ata sila. Yung sinalihan kasi namin nila Amboy sa Intergym lang yon. Napaaga nga kami nadating kaya kakain muna kami rito sa Burger King. Ayan, shoutout dito kay ate, medyo mahiyain, <laughs> ayaw sumama sa vlog. Paano naman kasi kinukuha ni Amboy yung number. Oy te, pa-order na kami, nagugutom na ako. Nagsumbong pa nga siya doon sa kasama niya kaya ayan, sabi ni ate, oh peace. Pero naawa na rin siya bandang huli kaya pina-order niya na ako. Bali nag-order ako ng isang burger, french fries, tapos syempre kape pampagising kasi inaantok nga ako nito. Tapos ayan, kumain na muna kami mga idol, konting kwentuhan, tapos picture picture. Tapos pinataya ako ng ending si Amboy at saka si Jackie. At napakaswerte naman talaga ni Jackie, siya pa tumama ng ending. one two lumabas niyan mga idol. At ayun, pagtapos nga namin kumain mga idol, bumalik na kami rito sa venue. At meron munang intermission number yung pep squad nila. Ang gagaling din nito, yung nakakatakot yung mga hagis-hagis nila. Tapos yun, nag-start na nga yung parada yan, tinawag na yung team namin mga idol. Bali yung Empire Fitness Gym yung dinadala naming team dito. Yung gym dyan malapit sa Long Beach yan, shoutout sa lahat ng teammate ko ah. Tsaka sa lahat ng nag-gym dyan sa Empire. Ito nga yung muse ng kabilang team mga idol, oh, tignan nyo naman oh. Quality quality rin. Di naman mapigilan ng cellphone ko mag-zoom. O ito pa isa oh, para mang Miss Universe naman to. Ang tangkad nito, pwede ring basketball player. Kaya itong kaibigan kong inaantok eh, Diyos ko, nakangiti pa <laughs> habang nagbibideo. Pare, kala ko ba inaantok ka na? Si Jackie naman nalobat na yung cellphone, kaya ayun, hanggang tingin nila siya kay Idol sa gilid. At eto, tinawag na nga rin yung team A J L, yung team nil Tobias. Yan, good luck sa inyo mga idol ah. At eto, nakapag-charge na nga si Jackie. Ayan, huli ka. <laughs> Eto na kasi yung inaabangan niyang muse. Ayan, oh, nag-auto-zoom din yung camera niya. <laughs> Eto na kasi yung talent portion mga idol. Yan yung naka-yellow yung inaabangan ni Jackie. At eto na nga, lumapit pa sa pwesto namin mga idol. Kaya lalong nagising tong dalawang kasama ko, pero ako talagang inaantok pa rin. At eto pala yung muse namin, rumampa na. Oh ha? Eh. Tuwang-tuwa nga tong kasama niya, kaso nga lang hindi ko alam kung ano pangalan nito. Alam niyo naman, hindi tayo nakikipag-usap sa babae. Habang sumasayaw yung mga muse mga idol, ako natutulog lang. At eto na nga, tinawag na silang lahat mga idol. Tignan niyo naman kung gaano kaganda. Oh. At eto, panoorin niyo yung mga talent nila mga idol.
Marunong to. Mananalo to.
Oh! Naubos na yung ano ko, battery ko. Ano ba to si Kuya? Hindi na nga namin tinapos lahat ng muse mga idol. Kasi lalo lang ako inaantok sa mga nakikita ko. Basketball kasi pinunta ko dito mga idol, hindi naman yung muse. Kita-kits tayo next vlog idol. Salamat!